Duwang kandidato para sa barangay asin Sangguniang Kabataan Elections o BSKE sa Oas, Albay an pinadarahan kasuodma, Setyembre 20, nin show cause order kan Commission on Elections dahil sa suboot premature campaigning. Sarong kandidato pagkakapitan asin pagkakagawad an nasampulan kan COMELEC. Tolong aldaw an ipigtao saindang peryodo ngani makapagpaliwanag. Sigon kay Attorney Connie Del Castillo, in kaso na balewalaon sana kan mga ini an show cause order, posibleng masangatan nin election offense asin disqualification case an duwang nasambit na aspirante.
The specific nature nung act nung dalawang nasabing kandidato, we are yet to check with the task force na nag-issue nung order.
Dugang pa niya, dai man sinda nagkulang sa pagpapagiromdom sa mga kandidato kan mga dai dapat gibohon orog na sa pangangampanya na luwas pa sa campaign period.
Lagi naming sinasabi, seryoso po ang COMELEC na i-implement itong, i-enforce itong premature campaigning. So panawagan natin sa lahat ng kandidato sa barangay at sa SK na iwasan po natin ang pangangampanya ngayong nasa labas pa tayo ng sinatawag nating campaign period.
Kabale sa mga maigot na pigbabawal kan COMELEC, iyo an pananao nin campaign materials na nakaimprenta an pandok o ngaran kan sarong kandidato, asin an pangangampanya sa social media.
Gusto din natin ipaalam na hindi lang po to sa kandidato, kasama po yung supporters and relatives ng kandidato. So pakiusapan po natin yung mga kandidato, yung mga supporters nila at kamag-anak, wag din pong mag-engage sa sinasabing premature campaigning.
Sa ngunyan, mayo pang naresibing kasimbagan an opisina kan COMELEC sa duwang embuweltong kandidato na napadarahan ninda nin show cause order. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Balla.